Dahil sa pabago-bagong panahon, hindi maiwasan ni Sunshine na magkasakit kaya lagi itong bumibili ng gamot para hindi tuluyang magkasakit. Pero nang minsang makabili ng expired na gamot sa isang butika, naging mapanuri na ito sa kanyang mga nabibili.
Tapos lagi mong i-check yung expiration date.
Dagdag pa sa kanyang ikinababahala ang paglipana ng mga pekeng gamot sa merkado.
Marami ng parang, ah, mga peke ngayon na gamot na lumalabas. Kaya parang mas maiging dun ka na lang sa pharmacy bumili mismo, gaya ng mga drugstore na kilala.
Ang mga ito nais tutukan ng Department of Health Cordillera.
Uh, these are medicinal products that has correct ingredients but not in the amounts as provided. Pwedeng magkaroon tayo ng mislabeling sa product na ito. These products also has wrong ingredients. Um, in the manufacturing of the medicines, we have a list of certain medic- um, ingredients, active ingredients and inactive ingredients for us to have that kind of product.
Bagamat wala pa umanong natatanggap at nahuhuling nagbebenta ng pekeng gamot, hindi pa rin ito ipinagsasawalang bahala ng ahensya. Ang mga ito kasi maaaring magdulot ng komplikasyon sa katawan at maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Kaya ang D O H mayroong mga tips sa pagbili ng gamot. Una, dapat tingnan ang kulay at pakete ng gamot. Pangalawa, dapat mayroong manufacturing date at hindi nabubura ang mga sulat sa pakete. Kung may pagdududa sa nabiling gamot, maaaring kumonsulta sa Department of Food and Drug Administration.
Be vigilant po sa ating mga pinabibili. Uh, make sure na tama or original po ang ating mga tinitake because they actually pose threat kapag hindi totoong gamot ang uh, tinake ninyo.
Ang mga mahuhuling nagbebenta, gumagawa at nagdidistribute ng pekeng gamot ay maaaring maharap sa reklamong paglabag sa Republic Act Number eight two zero three o an Act of Prohibiting Counterfeit Drugs, Providing Penalties for Violation and Appropriating Funds Therefor. Mayroon itong karampatang parusa na pagkakakulong na hindi bababa sa labing dalawang taon hanggang labing limang taon at multa na hindi bababa sa isang daang libong piso hanggang limang daang libong piso. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.